Hello po mga mamita. Nandito tayo ngayon dahil ipapakita din natin sa inyo. Take note, nakabili po tayo ng Kunafa chocolate. Ito po, ayan. Nakabili po tayo ng dalawa. At ang sabi daw nila masarap siya, pero I never tried this yet. So, nabili po natin siya sa Cafe Castle. Cafe Castle. Okay? So, titikman po natin siya kung totoong masarap nga po siya. Kasi ito, nag-boom talaga ito sa ano, nag-boom talaga ito sa Dubai. So, lately, may nakita kami sa Monoprix, pero ano, sobrang mahal niya. Pero ito ngayon, medyo bumaba yung presyo niya. So, bumili po tayo ng dalawa. Titikman po natin kung totoo nga siyang masarap. Okay? I don't know kung parehong-pareho ng nasa Dubai kasi hindi natin natikman yung sa Dubai. Bubuksan po natin. Kumakain po ako ng kinefe. Gusto ko yung kinefe, kaya lang, kinefe naman yun na ano, kinefe jibni ba yun? Yun yung ano, yun yung, ayan po, buksan po natin. Yung kinefe na cheese po yun, yung Arabic sweet. Pero ito, let's say, let's see, let's see. Ayan. Ayan po. Ayan. Tingnan natin. Oh. Oh. Tingnan niyo po. Ayan. Tikman po natin. Masarap siya. Pero para siyang may wafer. Ang laman niya sa loob, parang candy siya na ano, parang siyang may caramel na binalutan ng ano, pistachio ba yun? Pero masarap po siya. Masarap. Pwede na. Hindi siya gaano matamis. Okay lang. Okay na. Masarap siya. Ayan po. Kung gusto niyo pong makabili nandito, pwede niyo pong tawagan yung, i-search niyo po, yung Cafe Castle. Doon niyo po makikita. Meron po sila nito. Meron po silang telephone number doon. At pwede po kayong mag-order. At nagdi-deliver din po sila. So, dahil for the moment, wala yata ito lahat dito sa Qatar. Wala pa. So, ano, subukan po ninyo. At medyo hindi na siya ganun kamahal. Okay? Thank you po. Hindi na kayo malulugi. Anyway, ito po malaki po siya ha. Malaki siya. It costs around 32 riyal. Okay. Thank you po. Yan lang po. Kain po tayo.